One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Happy Friday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay happy-happy dahil weekend na. And then, of course, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, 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 kaway-kaway sa ating mga bagong nating subscribers dyan. And then, of course, kay Christine Ann Perez na nagmamaganda everyday. <laughs> So, yon. So, kamusta ka naman? So, eto nga, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mama Sam, Vietnamese Beauty Queens. Mama Sam, ano naman masasabi mo sa kanila dahil nakuha na nila ang titulong Miss Intercontinental, Miss Grand International at Miss International. Well, congratulations sa kanila. So, syempre, masaya ako para sa mga Vietnamese Queen nila, di ba? Kasi hindi biro yan at talaga naman pinaghirapan nila yan ng bonggang-bongga, hindi nila binili ang corona, charot. So yun, so nakita naman natin, di ba, kung paano nila sungkitin ang corona sa international pageant, and I'm happy for them. At hindi nila, hindi nila kiniklaim na powerhouse sila kahit meron na silang tatlong corona mula sa iba't ibang pageant. Hindi katulad ng ibang kapitbahay natin, di ba? Diyos ko, nakoronahan lang tayo na powerhouse na daw sila, <laughs> charot. So, pang-asap nila yan sa mga Pilipino. Anyway, so congratulations syempre sa reyna ng Miss Vietnam at syempre happy ako for them. At yon, hindi mo maririnig yung yabang sa kanila at hindi mo maririnig na talagang nakikipag-compete sila sa ibang ano, sa ibang country. Kumbaga nandoon na happy sila, merong silang reyna at may titulo sila na ganito. So congratulations sa mga Vietnam Queen, di ba? So yon, at ito nga ang sumunod natin chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Miss World, Miss Universe, uh, India na nakakuha ng Grand Slam at back-to-back pagdating sa mundo ng pageantry. Mm-hmm. Sila yung tipong nakakuha ng Grand Slam, di ba? Na ano, ah, kasi ang queen nila dati, Miss Asia Pacific, Miss Universe, tapos Miss World, tapos yung tatlong reyna nila yun, sila lang nakagawa na nakuha talaga nila yung title. And then, nag-back to back pa sila sa Miss World. Oh, saan ka pa? So, yon. So, iba, iba ang beauty talaga ng India. At ayan yung masasabi mong humble queen kasi hindi sila nagyayabang na, oh, sa Asia kami ang powerhouse. Kumbaga, nandoon sila sa part na talagang napatunayan naman na nila sa mundo ng pageantry na yung galing at ganda nila. At hindi lang yan, ito talaga yung tipong walang retokada, as in natural beauty na kung saan lumalaban talaga noon sa Miss Venezuela, kung natatandaan ninyo. Ayan talaga ang matinding magkatapat, India and Venezuela, bago pa tayo na namayagpag sa mundo ng pageantry. Kaya ang masasabi ko, dapat ang Indonesia, matutunan ninyo yan, na hindi masyado nagmamalaki kung ano ang narating, either Philippines. So dapat still humble at alam mo yon na manatili tayo na na masaya sa mga na-achieve natin. O, di ba? At sana ganun din yung mga Indonesian people kasi minsan yung mga Indonesian fans sa beauty pageant, ah, nakakuha na ng corona, ayun, makikipag-away at ipagmamalaki sa buong mundo. Ito namang mga Filipino fans, ayun, patola. So, gayahin natin ang Venezuela, gayahin natin ang India, Vietnam, na alam mo yon na tahimik lang sila at hindi sila nakikipag-compete sa ibang country, di ba? So, yun, so dapat stay humble. Sabi nga gano'n. Tingnan nyo ang India, hindi sila nagmamalaki na, oh, powerhouse kami ha. Kahit may napatunayan na talaga sila, sila yata yung pinakamadaming nakuhang corona sa ano, sa sa Miss World, di ba? So parang feeling ko walo or six, ganon. O, di ba? Ang hirap niyan. Pero syempre, namayagpag din naman tayo sa Miss International dahil kung hindi ako nagkakamali, meron na tayong anim, di ba, na corona sa Miss International. Pero nangunguna pa rin dyan yung Venezuela. So, pangalawa tayo. O, di ba? So, dapat happy-happy. Tapos may Miss Universe, tapos may Miss World, o, di ba? May Supranational. Saan ka pa? At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Miss Cosmo, the new Miss Universe nga ba? Paano kasi, di ba, yung sash nga ng Miss Cosmo, pinalitan nila ng bago, tapos yung parang sa Miss Universe. And then, yung Smile Train, nasa kanila na rin na dati itong nasa Miss Universe. At si Jojo Bragais Shoes, nasa Miss Universe to dati, ngayon ay nandito na sa Cosmo. Well, ang masasabi ko, good luck. <laughs> Alam mo, sa totoo lang, I wanted to ano talaga ha, na parang, sige, tingnan natin tong pageant na to.
Ando doon ako sa part na yon. And naniniwala ako na tinatrabaho to ng Miss, ng Miss Cosmo. Kaya lang kasi ang nakakapikon kasi sa Miss Cosmo, yung money maker nila pagdating sa mga botohan, ayun. So nakakairita yon. <laughs> Dapat walang ganun, <laughs> di ba? Dahil ang Miss Universe, hindi naman sila ganun. Tapos pangalawa, nakakaloka yung bago nilang reyna. Halatang-halatang, alam mo yon na may tinrabaho sila dyan ng bongga. Ewan ko, hindi ko alam. Kasi sila Paula Shugart naging judges dyan eh. Kumbaga parang choice nila yan na ayan nang ipanalo si Indonesia. Siguro nandoon na parang hindi lang tayo naniniwala <laughs> doon kay Tata na siya ang kauna-unahang reyna ng Miss Cosmo. Ayun lang, ayun lang yung nakapangit. Kasi parang nagkaroon ng, ng, ng ano, parang ng bias na alam mo yon na parang from the beginning pa lang pinopromote niya na si Tata, pagkatapos ang ending ayun yung ipapanalo niya. So, respeto sa pageant nila, ayun yung choices nila. Kaya lang, hindi mo rin maaalis na isipin ng mga tao na ganon, di ba? So, good luck. <laughs> Siguro kung si Ahtisa yung pinanalo nila dyan, parang, ayun, naniwala pa ako. Pero, hindi, hindi ko makita, hindi ko maramdaman. But nandoon na I try naman, di ba? So, syempre, magiging unfair naman tayo kay Tata. Kung sasabihin natin ako, ito namang queens nila, ganito ba, Chenes, ganon-ganon. Hindi kasi natin alam kung ano ba yung behind na nangyayari, di ba? Kung ito ba ay talagang sadyang uh, nanalo siya dahil deserve niya o nanalo siya or may something-something, hindi natin alam. Ewan ko, hindi ko alam. Parang I feel na madumi yung laban, ganon. <laughs> So, yon. Pero nandoon na, sige, try natin na intindihin, try natin na i-absorb or i-embrace yung reyna nila. Siyempre, uh, unfair naman kay Tata, di ba? So, yon. So, ewan ko, naguguluhan ako. Basta pag Miss Cosmo, ang alam ko kasi parang na ano tayo, na bypass, <laughs> ganon. Na parang ang ending, parang ano nangyari, ba't ganon, <laughs> no, di ba? So, hindi ko alam kung sadyang mahina ba talaga si Ahtisa Manalo during yung laban niya o sadyang wala lang. <laughs> Ganon talaga. Anyway, good luck. Mm-hmm. So, tingnan natin next year. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, possible kaya mag-last two standing bukas si Mister Nigeria and then, of course, si Mexico dito sa laban nila sa Mister International? Well, depende sa sitwasyon kasi maraming mga kandidato talaga na magagaling din, na pwedeng dark horse, pwedeng uh, hindi natin alam, ma-possible din si Philippines na makarating din sa dulo ng competition. So, depende yun sa organization at sa judges kung sino ba yun na pupusuan at nakikita nila.
Pero kasi kung titignan mo kasi talaga ako ha, para sa akin, walang halong bias. Deserve ni Mister Nigeria na makuha ang titulo ng Mister International, the way kung paano yung looks niya, yung height niya, the way kung paano siya magsalita at i-present yung sarili niya. Very Mister International talaga. Pero syempre depende kasi malakas din yung pambato talaga ng Mexico. Kung standard talaga ng, ng Mister International ang ba- magiging basihan, ay pasok na pasok talaga ito si Mister Mexico. And then, kung gusto namang magpanalo ng black man ng, ng Mister International Organization, I think magandang choices talaga nila itong si Mister Nigeria. So, depende pa sa sitwasyon bukas. But naniniwala ako itong dalawang kandidatong to ay mamamayagpag at malakas ang laban nila sa Mister International na magaganap na nga bukas. So, good luck sa kanila. Diba? So, yon. Nakakaloka. Depende yan. Depende sa sitwasyon. Diba? At para naman sa sumunod natin, chika, Kyla Jane Carter, nag-i-enjoy at malakas ang laban sa Miss Charm. So ako, yes, mas maganda yung nakikita mo na nai-enjoy niya yung competition. So alam naman natin si Kyla Carter na talaga namang malaki ang ino-offer pagdating sa yung background niya. And then, magaling ang comm skills. Alam mong may ibubuga ang ating pambato dito sa Miss Charm. At bukod doon, syempre, yung beauty na meron siya. Gusto ko yung laro niya. Gusto ko yung nakikita ko sa kanya na talagang laban na laban at the same time, ini-enjoy niya. Alam mo na may ibubuga at alam mo na hindi magpapadihado. Si Kayla, si Kayla Jane Carter dito sa competition ng Miss Charm. So, good luck and then enjoy lang para alam mo yon, at the end of this story, hindi ka ma-pressure doon sa laban mo. At doon naman sa nagko-question ng kanyang pasarela, well, ang masasabi ko ay bongga na. <laughs> So, yon. So, abangan natin, lalaban niya si Kayla Carter kasi nararamdaman mo naman na talaga paandar talaga ang lola mo, diba? So, yon. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, pwede bang pang Miss Supranational si Cyril Payumo? Mm-hmm. Ay, pang... Para naman sa sumunod natin, chika, Cyril Payumo, pasok kaya para sa Miss Grand Philippines? Well, kung sakasakaling maisipan niyang sumali sa ibang pageant, I think yes. Oo, yung beauty, the way kung paano ito magpasarela, magaling din to. At marunong din naman talaga magpasabog ang, ang Cyril Payumo. Kaya lang, syempre, kailangan niyang pag-aralan ng maigi kung sasali siya sa Miss Grand Philippines para maging Miss Grand International. So, magiging madali sa kanyang makuha ang titulo ng Miss Grand Philippines kung paghahandaan niya ng Bongga. Pero ang tingin ko naman wala naman siyang planong sumali kasi nga waiting siya for the Miss Charm twenty twenty-five na magaganap nga sa susunod na taon. <laughs> So good luck kay Cyrille Payumo. So maganda si Cyril kahit nga dito sa Miss Charm eh. Malaki yung chance niya na makuha ang corona ng Miss Charm. So laban lang at prepared lang para sa competition. Diba? So yon. At para sa sumunod natin chika, Stacey Gabriel, magbabalik na kaya siya sa Miss Universe Philippines. Vocal si Stacey nung mga nakaraang taon na talagang magbabalik siya dito sa Miss Universe Philippines. So first runner-up ang nakuha niya, pero hindi ko alam kung nagbago ang isip niya. Pero syempre excited tayo kung magbabalik ang Stacey Gabriel para sa laban dito sa Miss Universe Philippines ngayong twenty twenty-five. So waiting yan. And then hindi lang si Stacey ang hinihintay natin, kahit si Ahtisa Manalo. So gusto ko magbalik sila and then try nila one more time. Diba? Malay mo. So, hindi natin inaasahan na bigla nilang masungkit ang corona. So, walang makakapagsabi niyan. Kundi nandoon lang sa part na gawin lang nila syempre yung best nila sa kanilang pagbabalik. At alam naman natin si Stacey na talagang palaban. Kung beauty ang pag-uusapan, wala tayong masasabi, talino, at kung paano mag-execute pagdating sa entablado. So, nakuha niya na yung first runner-up title. Malay mo sa susunod, title holder na. And then, nandiyan din si Ahtisa Manalo na sana magkaroon siya ng lakas ng loob na magbalik. Pero sana sa pagbabalik niya, dapat maging matapang at maging prepared ng more. Gawin niya to hindi para sa mga tagahanga niya. Gawin niya to para sa challenge sa sarili niya. Diba? So, yon. So, syempre, inaabangan sila ni Christine Ann Perez. <laughs> So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!